Good morning, good morning mga kaantingero, mga kababayan. Mag-update ako ulit ng mutya. May dalawa dito kababayan ng mutya ng labong. Yan. Ito po siya, oh. Mutya po ng labong. Ayan po. Ito po yon. Mad- medyo madulas po siya. Ito po, mutya po ng labong. Yan. Napakaganda ito kaantingero, kababayan, mutya po ng labong. Legit po ito kababayan, legit po ito. Legit. Madulas siya kaantingero. Dalawa po ito kaantingero na mutya ng labong. Ito po yung isa. Ito yung isa kababayan. Bato na po siya, bato na. Tapos ito naman po yung isa. Dalawa po yan kababayan na mutya po ng labong. Ito po, pagmasdan nyo po mabuti. Yan. Mutya po ng labong. Yan. Ayan po ang mutya po ng labong. Legit po ito kaantingero. Yan. Ito po yung mutya po ng labong. Tangay niya po ito ng negosyo all around, palipad hangin, barang kulam, aswang o anuman po. Ito po yung mutya po. Kung mapapansin nyo po, para siyang linta. May guhit-guhit po na maliliit. Dito niya po, oh, palibot. Yan. Hindi lang gaano makita kaantingero, kababayan. Pero mutya po ng labong. Ito po. Ayan po. Yan. Mutya po ng labong. Napakaganda kaantingero ito. Tapos ito naman po kaantingero, mutya po ng ano bang tawag dito na yung lumilipad, yung lumilipad na umiilaw sa puwet. Yung may lumilipad na umiilaw sa puwet. Ewan ko po ano pong tawag doon. Nakuha po doon sa bahay niya mismo. Ito po. Yan, napakaganda kaantingero. Dalawa din po ito. Yan, ito po yung mutya niya. Dalawa po kaantingero. Ayan po.
Ayan po siya oh. Ano bang tawag doon? Yung lumilipad na umiilaw po yung puwet. Yung umiilaw po yung puwet ka antingero. Yung parang paggabi nag-ilaw-ilaw sa puwet. Ito po yon. Nakuha po doon sa bahay niya. Yung bahay niya po, kinuha po ng nagninegosyo. Kinuha po ng nagninegosyo. Tapos, yung pinsan ko naman po, ito po yung kinuha niya. Bali, anim po ito lahat na kinuha niya. Binigay sa akin yung dalawa. Pero kita ko, kita ko siya kantingero kung paano kinuha. Tapos yung <clears throat> apat na sa kanya. Tapos yung pinagbahayan, kinuha po ng nagbibis man, nagbibis man. Ito po siya oh. Yan. Yung umiilaw sa pito. Ewan ko lang po kung anong tawag, nakalimutan ko lang po. Paggabi umiilaw tapos dumadapo sila. Minsan pumupunta sa kuan, sa mga puno-puno. Ito po oh. Napakaganda kantingero. Mabigat sa kamay. Nara, maramdaman mo na para siyang mabigat, napabagsak siya. Mabigat siya kaantingero. Pero magaan siya kaantingero. Magaan siya. Pero pagkahawakan mo siya, mabigat. Ito, legit yan kaantingero. Legit po. Yung lumilipad po paggabi. Ito po yung isa. Umiilaw po. Pagkapagmamasdan mo po sa loob niya, parang nandun sa loob, parang nandun sa loob yung sinasabi ko. Yan. Tapos ito po ay, ito naman po yung mutya po ng tagabulag na lupa. Yan. Hindi ko, hindi na po tinanggal yung lupa ka antingero. Yan. Ito po yung mutya po ng tagabulag ng lupa. Ito po yung binabantayan ng mga engkanto. The same lang po dito ka antingero. The same lang po dito kasi isa lang po yung pinagkuhanan. Pero ito ka antingero, hindi po ito magnetic. Ito po yung magnetic na kasama niya. Yan. Lupa po yan kaantingero na naging bato na. Yan o.
Tignan nyo ka-antingero. Oh. Lupa pa yan ka-antingero na naging bato na. Oh. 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 Yung mga hindi po naniniwala dyan, ito po, legit po ito ka-antingero. Mga kababayan, di po ako, oh, bato na siya ka-antingero. Oh. Bato na siya. Ito po yung dugtong niya ka-antingero. Yan. Ito po yung dugtong niya ka-antingero na kinuha. Tapos ito naman po yung tagabuhay. Tagabuhay ng mga mutya ka-antingero. Para siyang hindi maintindihan kung ahas o ano. Ito yung itinatago ko ng tagabuhay ng mutya. Yan. Mga medalyon. Mga medalyon po, mga medalyon, bao po ng nyog. Pag ito ay kumuha ko dito ng kalahati niya o konti lang, nilagay mo sa bao, nabubuhay po siya kahit wala pong dasal. one hundred percent po. Ito po yung gamit ko po. Yan. Ito po yung gamit ko po ka-antingero. Yan po. Oh. Ito po yon. Nasa loob niya po. Tagabuhay po ka-antingero. Napakaganda po ito ka-antingero. Mga binabahagi ko po sa inyo. Para alam nyo ka-antingero kung po, uh, ano po yung kahulugan niya. Marami pong mutya po na nakukuha, kaso nga lang hindi po sa amin po ka-antingero tinetesting namin. Puro siya naging bato na, ganun. Meron na, mas maganda po yung hindi po naging bato ka-antingero, yung malambot lang po siya. Yun po yung mga nilulunok. Tapos pinapalibutan siya ng plema ng tao. Ganun po yun. Hindi na pagka magdumi, hindi po hindi po nasama po yun. Nasa nakaseparate po sa tiyan. Katulad po ito ka-antingero. Ito po ay nilulunok po ito ka-antingero. Ito. Nilulunok po ito ka-antingero. Marami pong dala po ito. Kasi sa loob po ng katawan ko, siyam po ang nasa loob po ng katawan ko ka-antingero. Kaya hindi po ako pwede sa mga ganito ka-antingero.
Batong sinukuhan po ang last po na pinabigay sa akin na nilunok ng ninuno namin. Batong sinukuhan po. Kaya hindi po pwede. Kaya mga ito po. Hindi mapapansin kaantingero, doon sa loob niya meron po. Natakbo po yan kaantingero. Ayun naman yung batong ulit bangon po. Good morning, good morning mga sa inyo kaantingero. Paki-subscribe and share and like na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao ng Igorot po. Good morning po sa inyo. Antabayanan nyo po yung susunod po na upload ko po.